Ano po, ah sixteen weeks sir, four months po sila binibenta as ready to lay.
Oo.
Tapos one month sila i-condition. Sa unang linggo po, pupurgahin. Tapos, ay hindi, sa unang linggo, pag ah, bacterial flushing.
Mm.
Tapos
Hello. Hello, sir.
Hello sir, hinihintay kasi ako sa farm yung kung tutuloy kami.
Eh, ano ba yung ano? Magkano ba yung magkano ba isa nun?
four forty po. Magaganda po yun sir, mga balahibo. Kompleto po lahat.
Ma, kasi ang problema madalian lagi. <laughs> Eh nag-ano pa ako eh, nagka-canvas pa kasi ako. Anong ilang ilang ito yung mga ano na no, yung mga ina, inaalis na na laying.
Ay, eh. Hindi po sir, kumbaga sir, matagal pa sila papakinabangan. Kasi medyo bata pa po sila. Hindi naman po sobrang tanda.
four forty ang isa.
Opo sir, may bawas pa naman po yun sir. Hihintay ko lang nga po yung reply nyo.
Eh, ako lang ba ang ano mo? Ako lang ba ang kausap mo?
Opo sir, eh meron din po akong kausap sa Ilocos naman.
Oo. Hindi ka ba nag hindi ka ba nag-stock diyan sa inyo?
Eh, na, hindi po sir. Napakahirap nga po kasi ng brown talaga sir. Nag-deliver po kami nakaraan na brown po.
Oh, eh kasi ano eh hindi pa naman inaano pa namin eh. Nagka-canvas canvas pa kasi kami. Ngayon lang ba yan? Wala na kasunod yan? Yung sinasabi mo?
Wala na po sir. Wala na po sir.
Ah, wala na.
Uh, kaya nga po nung sinabi niyo may pera na po kayo, dali-dali ko po kayo tinan. Tapos tinawagan ko po yun sa farm.
Eh, pa, pa- paano magiging ano natin yan?
Last na nga daw po yun.
Magiging sistema natin yan? Kung halimbawa order ako.
Di-deliver ko po sir ng ano, tapos magbibigay po ako ng mortality na lang.
Hindi, yung payment, paano ang payment mode niyan?
Ah, uh, C O D na lang sir.
C O D lahat, wala nang deposit.
Wala na po tayong deposit, C O D na lang po.
four forty, hanggang magkano ang ano mo nun? Ang last price mo?
Hanggang four twenty po sir. Para may kita lang po ako kahit konti.
Ang problema kasi hindi ko nakikita yung manok. Wala kang...
Sir, magaganda yung manok. Mabalahibo po sir yung manok. Quality, quality po.
Hindi, madali kasi sabihin yun. <laughs> Eh, problema eh.
Seryoso.
Hindi natin mak...
Ito nga po sir.
Ah?
Ganito sir yung, ganito sir yung ano, manok. Ganyan po, mas quality pa po dyan.
Saan?
Ayan po, sinend ko po sa inyo sir.
Ah, hindi ko. Ah, pero hindi ito yung actual na manok.
Hindi po sir, mas magaganda pa po dyan.
Hindi po, hinihintay po ako sa farm, sir, kung tutuloy nga daw po ako.
Hindi, hindi kasi hindi pa kasi ako makapag-decide ngayon at uh, kailangan ko pa kasi usa- kausapin yung asawa ko din. Kung ano.
Opo, sir. Eh, tatawag nga po ako sa farm. Sabi ko nga po, hinihintay ko lang po ako yung tawag ng buyer ko. Pag umuo po ako, tatakbo po ako.
Oh.
Hinihintay nga po, tawag na po ng tawag sa akin.
Eh, hindi, pending mo na lang eh. Kung hindi ko abutin, hindi okay lang. Ganun talaga. Eh, kesa naman nagmamadali tayo. <laughs> Mahirap kasi madaliin to.
Opo.
Malaking pera din kasi involved yun eh. Eh, fifty kasi kukunin ko eh.
Opo, sir. Opo.
O, eh, kailangan ng pag-aralan mabuti. Lalo-lalo na hindi ko nakikita yung manok eh. Mahirap kasi yung hindi nakikita yung manok.
Sir, qual quality po yung manok, sir. Sobrang quality po. Hindi po ako mapapahiya sa inyo.
Wala ka bang ano, wala ka bang way na mabidyohan natin yung actual na manok doon sa farm?
Ipasasend ko po, sir, sa messenger ko.
Yung actual na manok, yung mismong yung mismong ibibigay mo sa akin ha.
Opo. Opo, sir. Wait, i-send nyo nga po yung number nyo sa akin, tapos tatawag po ako sa inyo. Pag na na po sa akin.
Ce- cellphone number?
Opo, sir.
O sige, i-P P M ko sa'yo.
Sige po, sir. Sige po.
Send mo sa akin yung video ng actual na manok ha. Hu- Huwag yung iba ha.
Opo, opo. Opo, sir. Opo, sir.
Ah, oh, sige, sige. Thank you. Ayan guys. So ito nag uh, nagka, naghahanap tayo ng mga laying na, yung katulad ng una nakuha natin, kaya lang this time may doble ingat tayo. Ito nga may ino-offer siya. Uh, galing na rin kasi ng farm, katulad din ng ating ginagamit na na ano na na nagamit na sa farm, yung mga hindi na nakapasa sa standard, inaalis na. Ang problema dito sa kausap ko, uh, hindi nga niya maipakita yung actual na manok and then nagmamadali. <laughs> Nagmamadali, madalian eh. Mahirap kasi madalian na transaction guys. Yung mga ganito kasi kailangan natin kailangan natin mag-ingat eh. Gawa nung uh, mamaya masumablay na naman tayo eh. Hindi, alam ko, uh, aware naman ako na gamit na yung manok, kaya lang kailangan sana ano, maganda pa yung mapapakinabangan pa talaga. So hindi lang naman siya kinakausap natin, may iba pa tayo kinakausap. Ito lang kasi ano, tawag ng tawag kanina pa. So, sinabi ko lang na ano, nagtanong lang ako na uh, available pa ba yung mga Dekalb Brown mo kasi dati ko na nakausap to. Uh, wala pa tayong pera noon eh, ngayon kasi meron tayong pambili. Uh, sabi ko nga may pambili ako ngayon. Uh, available pa ba yung mga Dekalb Brown mo? Yun, tawag na na tawag. Wait ko na lang yung, ang bilis naman. Nakapag-send ka agad ng ano guys oh. Oh, kulokoy talaga to. Ito.
Sir, tinawagan ko yung mismo may-ari ng farm. Magaganda daw po, Primes. Baka Transformer to, Primes daw eh. <laughs> Si Optimus Prime pa. Wala, stick na to. Mas maganda pa. Aro, Diyos ko. Ang hirap talagang ano guys. Pero yan, uh, hintayin ko yung actual na video. Uh, and then from there, pag-aralan namin mag-asawa kung ano. Pero may iba pa naman kinakausap. So yun. Uh, makikita nyo rin yung mamaya, kausapin ko yung isa. Pero ito, pack up muna natin kasi tinawagan ko lang ngayon at kinukulit ako, eh, nandito pa ako sa farm, papakain pa ako ng mga alaga natin. Kinukulit ako, tawag ng tawag at uh, ini, ano daw, kailangan daw yung sagot ko ngayon. Eh, sabi ko, mahirap yung madalian. <laughs> Ayan guys, so mamaya na lang ulit.
Yung farm manager, ala daw po sa, ala daw po sa farm, hindi daw po may video, pero mas magaganda nga daw po permis yung manok. Quality nga daw po.
Ah, si- sino ang wala sa farm?
Yung farm manager po mismo.
Ah, yung kausap mo wala sa farm.
Opo, pero nga po, sinisigurado daw po niya sa akin, quality quality yung manok. Hindi nga daw po mapapaya, hindi nga daw po mapapahiya.
Ah, walang... Eh, yan ba eh, kailangan niya alis kayo? Hindi pwedeng halimbawa, mamaya ma-send nyo sa akin yung video, tapos bukas o sa makalawa natin kukunin. Hindi ba po pwede yon?
Eh, hindi na po sir, mauubusan na po tayo ng brown. Sobrang hirap po talaga ng brown.
Ah, ngayon lang, ngayon lang yan, limited offer.
Opo sir, kaya nga po nung sinabi niyo po sa akin may pera na kayo, dali-dali ko po kayong kinat. Tinanong niyo po kasi ko kung may andyan pa po yung dekalb ko.
Ah. Hindi, yung sinend mo sa akin picture, eh, hindi naman yun yung actual na manok eh.
Kaya nga po,
Di ba?
opo, na, nakadirect na nga po tayo sa poultry sir, mismong malaking poultry po yung kakakutan natin.
Oo. Eh, problema eh, hindi ko makita yung actual na manok. Wala, wala kang paraan kahit mamaya.
Sir, maganda. Sir, eto. Tinanong ko po sa inyo yung kasamaan, eh, yung po mga kasamaan.
Kasamahan.
Opo sir.
Ah.
Ayan po, dinala po namin ng Ilocos nakaraan. No? Tinanong ko po sa inyo. Kaya nga po,
Halimbawa ano, halimbawa ano, hanggang saan ang last price mo doon? Halimbawa kukunin ko. Halimbawa lang ha, hindi pa naman tayo nagko-close.
hanggang three sixty po sir.
three sixty?
Opo sir.
So from four twenty, bumaba tayo ng three sixty. Kaya yon.
Opo sir, wala akong problema.
Eh, eh baka naman di na umitlog yung mga yan.
Ma-deliver ko lang din po sir.
<laughs>
Sir, hindi po. Ayoko lang din po mapaya sa farm manager.
Ah.
Nakakaya po kasi tumango-tango po kung hakutin ko ngayon.
Hindi, hindi. Nagtanong lang naman ako kayo na wala naman ako sinabi sa'yo na kukuha na ako, di ba?
Opo, kaya nga po sinabihan ko yung farm manager, baka mahakot ko ako yung brown.
Oo.
Sige, ba? Mahirap kasi mag-design na ano eh. Madali yan kasi.
Opo, sir.
Oo.
Eh, kung paabutin pa lang po kasi sa makalawa.
Hindi, kung ano, sige, ganito na lang, ano, kung, kung hindi ko abutin, di okay lang, wag, okay lang, kung makakot lahat, hindi walang problema. May iba, may iba naman kasi ako kinakausap pa, hindi lang naman ikaw. Kaya naman, kaya nga tinitiplan-tipla ko kung, kung sino magandang kunan.
Opo.
Kaya, yung sa'yo kasi, hindi ko po pwedeng madali, hindi po pwedeng ganyan yung madalian tayo. Gawa nung ina, ano pa eh, pinag-usapan pa namin eh, kung saan maganda kumuha talaga. Kaya nga gusto ko sana makita yung actual sa'yo, para kinukumpara ko dun sa iba.
Opo.
Walang paraan na ano, kahit mamaya.
Eh, sinend ko nga po, sir. Eh, eto nga po, sir, yung video. Eh, wala po, di po ako makakapunta ng farm, sir, hanggang wala kayong oo. Sir, sir,
Hindi, yung, kaus yung farm manager mo, hindi ba siya pupunta ng farm mamaya?
hindi nga po, sir. Pag pumunta po kami ng farm, saka po siya papunta pa lang siguro eh, kasi maaabala din po yung trabaho niya.
Hindi, farm manager siya, dapat nasa farm siya, di ba?
Opo. Kaya sa bahay lang din po siya ngayon eh. Tinawagan ko nga po, kinukulit ko nga po kunin yung video.
Work from home?
Wala pa. Opo, sa bahay lang po siya.
Ah, work from home siya. Farm manager, work from home.
Opo. Sa bahay lang po siya, sir.
Ah. Eh, sige, ganito, Carlo, balikan kita, ha? Balikan kita. Ah, pag-usapan muna namin mag-asawa, ha?
Sige po, sir. Baka po wala na po tayo abutan. Pero sinend ko po sa inyo, sir, yung sinend ko po sa inyo, sir, yung picture.
O- okay lang, sige. Oo. Sige, papakita ko pa sa asawa ko kasi hindi ko pa napakita eh. Balikan kita.
Sige po, sir.
Kung hindi abutin, okay lang. Wala namang problema ron.
Sige po, sir.
Ah, sige. Salamat.
Salamat. Sige po.
Ayan guys, negative ako dito. Malabo kausap guys. Negative tayo, negative dito tayo dito. Hanap tayo na iba. Mas credible. Ayan, so mamaya ulit. Ayan guys, may tinatawagan tayo. Si ayan, yung isang nagbebenta ng Dekalb Brown na R T L daw. Pero hindi sumasagot. Ah, hindi sumasagot guys. Hmm. Hindi nasagot. Ay.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Negative.
Wala.
The subscriber cannot be reached.
Cannot be reached.
Please try again later. The subscriber cannot be reached.
Ayaw talaga. Kaya guys, subukan natin isang beses pa. Itong tinatawagan natin, si ano to, uh, ano ba to? Sir Juan AgriVentures. Uh, legit na to eh. Legit breeder po ito. Ang problema sa mga legit breeder, <laughs> ang hirap kontakin. Si Soul Farmer, ganun din. Hanggang ngayon, hindi pa sumasagot sa message ko. Ah, wala na. Busy na. Uh, ang hirap nila kontakin, guys. Yun. Sir Juan AgriVentures. Oh, ba't ganun? Napuputol. Sa pa. Sa messenger kasi hindi rin sumasagot to eh. Kaya ito, mobile number na tawagan natin. Sir Juan? Hello?
Yes, hello po.
Yes sir, Sir Juan, Sir Juan AgriVentures po ito.
Yes sir, yes sir, opo.
Uh, sir, Kabokal's Farmer po. Uh, interesado po kasi akong bumili ng Dekalb Brown R T L nyo. May available pa ba kayo?
Sa March twenty-eight pa po, sir.
Ah, March twenty-eight. Ilang buwan po ito?
Opo. Four months po, sir, sixteen weeks.
Ah, uh, magkano po isa?
six hundred po ngayon ang presyo, sir eh.
six hundred. Pero, pero ano naman po ito? Legit po to, no? Sigurado, sigurado po.
Yes. Opo, opo sir, hindi po yung ano, hindi calls, hindi yung wala sa edad, tama bakuna, may papel, kompleto lahat, sir.
Mm-hmm. Mga, anong edad po ba ang laying age niya? Ilang months po?
Ano sir, depende sa ano, sa pag-aalaga, pero yung iba as ano eh, as early as twenty weeks nag-iitlog na. Pero yung iba umabot ng twenty-three.
Ano? Hello? Ah, naputol. <laughs> Ay, wala stick na yan. Kausap ko na eh. Ang hirap kontakin nito eh. Ha? March twenty-eight.
March. Hello?
Yes, hello, sir.
Ah, sir, sorry na putol. So sa March, ano, ano, ano po sa buwan po?
Okay.
Ah, ilang buwan po yon yung laying stage niya? Seven, seven, eight months?
Ano po, ah sixteen weeks, sir, four months po sila binibenta as ready to lay.
Oo.
Tapos one month sila i-condition. Sa unang linggo po, pupurgahin. Tapos, ay hindi, sa unang linggo, pag ah, bacterial flushing. Tapos second week po is magpupurga.
Mm.
And then third week to fourth week po, tuloy-tuloy na po na pagbabitamins and conditioning na po. Pagpapakain ng pre-laying mash.
Mm.
Tapos kadalasan po, yung iba, nineteen weeks pa lang, nagda-drop na. Pero yung iba, twenty. Pero sure naman po, before mag twenty-three weeks, lahat po sila nangingitlog na. Or hindi man lahat, at least kalahati na. Tuloy-tuloy na po yun, sir.
Yung twenty-three weeks po from from four months nila yung pagkakuha sa kanila.
Opo. Parang, parang ano sir, eh, five and a half months pa lang po, nag-iitlog na po sila.
Kasama po yung four months sa inyo.
Yes po. Four months po din po ang ibinebenta namin as R T L po, ready to lay.
Opo. Opo. Tapos ah, mo- more or less mga isa't kalahating buwan pa sa akin bago mangitlog, ganun.
Opo, ganun talaga sir. Kailangan kasi kondisyon eh. Kasi kapag nasa, na yung, nasa iyo na yung mga manok, hindi pwedeng anytime kung kailan mo gusto mag, mag-antibiotic ka.
Mm. Mm.
Halimbawa, umitlog, uh, umitlog na sila, tapos eh, okay, binili mo umiitlog na, tapos anytime mag-antibiotic ka, hindi pwede. Kasi una-una, hindi safe sa tao. Pangalawa, hindi rin safe sa manok. Kasi pag tuloy-tuloy na sa antibiotics, hihina yung production. Uh, may maapektuhan dun sir yung long term po na production po.
Mm.
Ganun po ang nangyayari.
Opo, opo. Opo. Nag-o-offer naman pagka pick up po ito, no? Pick up.
Yes sir, opo. Dito po sa kuya po.
Opo. Opo. Pwede po ba akong magpa-reserve na?
Well, kung ano sir, yung mga ilang piraso pa, kasi po may mga nagpa-reserve po, pipick upin. Pare-parehas kayo ng order eh, puro R T L. Ilang piraso po?
Mga fifty po.
fifty. Saan po manggagaling?
Santa Maria, Bulacan.
Santa Maria, Bulacan po. Sige sir, wala namang problema.
Opo.
Iano ko na lang po. Ah, i, i, i balitaan ko po kayo. I-update ko lang po yung ano ko. Di ko pa, nasa bahay kasi yung listahan ko eh. Yung mga umu-order.
Opo. Opo.
Kasi uh, parang kulang three hundred na lang yung natitira na ano, na layers doon.
Ah, sige sir. Sir, kahit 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 sixty pieces po sa akin, mga sixty ganyan.
Yes sir. sixty. Sige sir.
Ah,
Message kita ulit sir, ne. Balikan po kita. Uh, message kita tomorrow morning.
yes sir. Sigurado to sir. Ako si ano sir, si Yes sir, sigurado to sir ako.
I-review ko lang mamaya yung listahan sir.
Ah, sixty pieces po.
Ah, okay. Sige sir. Opo, sige sir. Okay. Thank you po, thank you po.
Sige sir, thank you.
Okay, bye-bye po. Okay.
Thank you. Okay.
Ayan guys. Maganda tong ano, kaya ito yung pilit naming kinokontak kasi si Sir Juan Agriventures po, ano to eh, parang ano to eh, may, may page siya sa F B, so nagpo-post po siya. So nakita niyo naman yung paliwanag niya, diba? Nag-o-offer sila ng parang uh, crash, crash, crash seminar sa mga baguhan po nagmamanok. So ayun, pag pick up natin doon, ito talaga kukuha kami ng mga six fifty or sixty, pero sixty siguro, sixty. So yung paliwanag niya is uh, four months, four months na makukuha, and then uh, mga isa't kalahating buwan pa alagaan. So pwede na, pwede na po yung ganun. At least ito siguradong bata pa. And uh, ayun, uh, kukuha tayo ng ano, ng legit talaga. So hintayin ko yung confirmation niya. Sana may makuha pa tayo. And then uh, pipick upin to sa Nueva Ecija kasi ito eh, Nueva Ecija. Ayan, six hundred nga lang po ang isa, six hundred. So medyo ano, medyo pricey pero worth it naman kaysa bibili tayo ng mga ano na, ng mga laspag na <laughs> nagaling na ng farm. Kasi ganun din yung reconditioning na inabot sa akin yung unang kinuha natin. Ni-recondition ko ng parang umabot nga ng dalawang buwan yata yung reconditioning ko sa mga yun eh, bago sila nangitlog uli. And uh, hindi na nila mararating yung peak talaga, yung peak ng kanila production, wala. Kasi ano na, latak na lang po ang ibinibigay sa atin. Pero ito, mga bata pa talaga, so may ano, may chance. So baka ibuhos ko na to lahat. Ayan. <laughs> Ibubuhos na natin dito sa ano. Ito na yung kukunin natin. Ayan. Ayan guys, nag-decide ako na itodo ko na eighty, eighty pieces. Tawagin ko ulit siya. Para ano, masabihan lang siya. I-eighty natin para hindi na ako kukuha ng ano, kabalo kasi kumuha ng mga yung laying na, pero hindi na itong diretso na tayo. Ah, yun ang problema, hindi na sumasagot. Busy kasi siguro ito, no? Kasi sixty lang nasabi ko, eighty. Hindi na ako kukuha ng mga currently laying na. Totodo ko na dito. Sumagot ka, sir. Answer the phone! <laughs> Alas ka, sir. Naku, hindi na sumagot. Tayo tayo dyan. Kukulitin kita. Hindi kita tatatanan. <laughs>
The subscriber cannot be reached.
Ay, alas na.
Please try again later.
Hindi kita tatantanan. Ala. Kala mo, tatantanan kita. Pag tinest ko kasi ito, baka hindi niya mabas, hindi niya pansinin. Hello?
Yes, hello po.
Hello sir, pasensya na. Sir, gawin ko ng eighty.
Ano po?
eighty. Gagawin ko ng eighty.
eighty, sir?
Opo.
Ah, sige, sir. Iyan ako lang, check ko lang, sir, yung ano, allocation ko na eh. Para lahat po mabigyan kasi nakakahiya naman sa mga nauna. I-check ko lang muna saglit, sir, na eh. Balikan po kita bukas ng umaga.
Ah, sige sir, sige sir, thank you. Ay, hintayin ko yung ano mo sir ha.
Ah, sige, sir. Ah, okay, salamat.
Hintayin ko yung update mo sir ha.
Okay po. Okay, okay, sir. Salamat po.
Thank you. Okay.
Sige, sir. Okay, ah, thank you po.
Bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Akala mo, tatantanan kita. <laughs> Ayan guys, mukhang ano, tagilid pa, hindi pa tayo sigurado na makakuha tayo ng eighty. Pero siguro naman yung sixty na unang binanggit ko yung mapagbibigyan tayo. Pero yun, hintayin ko na lang yung update. So ito na. Uh, ito na guys, uh, kay Sir Juan. Sir Juan Agri-Ventures na tayo kukuha ng legit four months old Dekalb Brown uh, uh, ready to lay. Legit talaga guys to, sigurado ako. Nararamdaman ko. Nararamdaman ko kanyang presensya na siya isang legit <laughs> na breeder. Ayan. Uh, i-update ko kayo guys pagka kumontak siya sa akin at sana naman kumontak siya sa akin. Kasi marami palang ano to, maraming kumukuha. Palagay ko mga malalaking farm din ang kausap nito eh, kaya hindi yung ibang kinokontak natin ng mga legit talaga na breeders ay hindi tayo napapansin. Kasi malalaking farm talaga ang priority siguro nila. Pero buti ito ay sumagot. So yun, uh, update ko kayo guys. So yun po ang ating yun po ang ating uh, or yun po ang aking mai-share sa inyo. So nakita niyo naman kanina, may kausap tayong isang seller. Reseller yun eh, mga ganun, reseller. Hindi natin babanggitin ang pangalan uh, kasi ano naman tayo dito, mabait tayo dito. <laughs> Hindi tayo magbabanggit ng pangalan. Pero yun, nakita niyo naman, narinig niyo naman yung aming transaksyon. Malabo. <laughs> Nalalabuan ako sa ano sa usapan namin kanina. So nakakatakot pong pumasok sa ganun. So kung kayo po ay makakatagpo ng ganong katransaksyon, ay magdalawang isip na po kayo. Yun nga, makamotik naman tayo madali. Kung ako'y nagtanga-tangahan na naman katulad ng una, ay sure ball na naman tayo, nadali na naman tayo. Ayan, pero ito, si uh, Sir Juan Agri-Ventures, uh, sigurado to. And pag nag-pick up tayo, makikita natin yung farm niya and then from there, makakapag-seminar tayo guys. So ayan, i-share ko sa inyo yan. Ayan guys, kape muna tayo.
Yan, so hanggang dito na lang guys. Dito na lang tatapusin. So bago tayo magtapos, shoutout po muna kila J J Pablo Taplacido and uh, kanyang wife na si Lian Jane. Yan. And kay Sir Efren Cuevas. Yan, Efren Cuevas ng MacArthur Lavezares Sarma, Samar, Northern Samar. Ayan. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokal, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, shoutout po. Ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And click, click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan guys, so abangan nyo guys yung ating uh, pag-visit sa Sir Juan uh, AgriVentures Farm. Yan, coming soon. So sana po ay magkaigihan kami sa aming transaksyon para magkaroon tayo ng free seminar. Sasama ko kayo guys. Free seminar. Yan. Hanggang dito na lang. Muli, ito, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabi, sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos sa siguradong uunlad ng ating amazing na buhay. Bye-bye!